We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Duet! May ten, Mayo at ten, taong twenty twenty-five, patuloy na umiinit sa Pilipinas. Sabi nga nila, pagka Mayo, labasan ng mangga, labasan din ng mga tag-init na mga kasuotan dyan.
Oh.
Kamusta ka po, Ate Maru? Dito naman sa Estados Unidos, medyo malamig-lamig pa rin tayo.
Masarap, masarap dito ang ang um, weather ngayon dito, no? Nag uh, nag-enjoy tayo. So um we ano naman, we feel so so much ano um nakikiramay kami sa ating mga tagapakinig na medyo papapaypay ngayon.
<laughs>
<laughs>
Do mga uh, sa Ilonggo pa balhas. Okay.
Mm.
Oo. So um, relax lang po kayo and we will let your thirty minutes uh, cool enough kasi mayroon tayong special guest for today and the first time niyo po siya madidinig sa ating programa. So welcome once again ang ating mga suki at ang ating mga tagapakinig, ang ating naga ang dira naman sa Mindanao, ang aton nga tagpalamati sa Koronadal, South Cotabato. Maayong hapon sa inyo kag um, tani uh, ara man kamo sa maayo nga kahimtangan sa sini nga tion. Ay, ay, <laughs>
Talaga naman, kung sari-saring dialect ang alam ni Ate Maru. At uh, nagpapasalamat tayo sa Diyos. Last Saturday, kasama natin si Pastor Keith at kagalakan natin na ngayon naman ang makasama natin ang kanyang mabuti at butihing may bahay, ang ating kapatid na Grace Paraguas Hainga. Praise the Lord! Ate Grace, kamusta po kayo? Nandiyan po kayo sa Vallejo, California. Kamusta po?
Nag-e-enjoy sa spring weather. Very well. <laughs>
Oh.
Amen.
Yeah, thank you.
Amen. At uh, tiga saan po ang mga Paraguas? Saan po kayo sa Pilipinas?
Ah, lumaki ako sa Baguio. Ah, uh, well, karamihan, yeah, Baguio na, I guess, would be Paraguas. Mm-hmm.
Ano bahagi po ng Baguio kayo?
Sa Scout Barrio.
Oh, kung sa Scout Barrio kayo, nandyan ang uh, mga Burdios na mga family, Burdios family, sapagkat marami tayong mga tagapakinig sa Baguio, mga tiga Scout Barrio, mga tiga Guisad, mga tiga Trinidad.
Oh, yes, yes. Yeah, yes.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Mm-hmm.
Gaano na po kayo katagal uh, married kay uh, Pastor Keith?
Okay, that would be nineteen ninety-two. So, <laughs> thirty, <laughs> ganun siya, thirty-three years.
Talaga naman. Mahirap nang bilangin pag tumatagal na.
<laughs> Oo nga.
Kailangan ng mag-calculator. <chuckles>
Meron po ba kayong mga, ilan po inyong mga anak?
Oh, wala kaming anak.
Oh, eh, nagbo-volunteer na kami ni Ate Maru, ampunin na po ninyo kami, hindi niyo na palalakihin, pamamanahan na lang ninyo.
<laughs> Oh, anytime. <laughs>
Kaya, <laughs> alam niyo, Ate Maru, si Ate Grace, eh, sa akin eh, special yung pangalan yan eh. Yung Grace.
Ay, mm.
Ang Ate Grace natin ay uh, um, nagtapos din sa Philippine Baptist Theological Seminary. At hindi lang yon, bago siya nag-aral sa seminary, graduate siya ng Industrial Engineering sa Saint Louis University. Ano po?
Ah.
Uh, taong nineteen eighty-two. Sa Pilipinas, ang pag-pronounce nila, tama po ba ako? Saint Louis University.
Mhm.
Pero dito, yung Missouri, Saint Louis, Missouri. Ano po? Uh, so, um, ang inyo pong uh, course ay galing po kayo sa Industrial Engineering at and then nag-switch po kayo at uh, dagdagan ninyo, nagkaroon kayo ng Master of Divinity degree sa Philippine Baptist Theological Seminary. Ate Grace, ngayon lang po namin kinakadaop, nakausap. Ibig po naming malaman kung paano ninyo nakilala ang ating Panginoon at uh, tulad ng kay Pastor Keith, nakakatuwa yung kanyang uh, conversion story na Uh, narinig namin last Saturday. Sa inyo naman po, Ate Grace, ano po ang inyong naging karanasan sa Panginoon?
Gano'n din siguro, ah, kung nari yung kung yu kung may mga nakarinig dun sa sa kwento nung ni Keith, gano'n din, lumaki rin akong good girl, obedient, middle child of five.
Hmm.
Ah, ah, so wala rin akong masasabing kwentong parang malaking change except, um, seeker ako as a child.
Okay.
Uh, very ano naman, ah, very loving ang family ko. Mm, you know, my parents were loving, encouraging, my siblings were loving. Pero my my self-esteem was really low.
Mm.
Like super uh, low self-esteem, no confidence, very timid, very shy. So lumaki akong batang gano'n.
Mm.
So kung may mga bisita, nasa kwarto na ako niyan. <laughs> Hindi mo ako makikita.
Mm. Mm-hmm.
Ganon. Talaga, I don't know. Um, so ah, habang nagre-reflect ako kuminsan, niisip ko, bakit kaya ako lumaking ganon? Well, I could say, I could say siguro dahil sa school may mga public humiliation. Sometimes, you know, sa school, sa mga teacher, sa mga classmate, may mga bully din ng mga classmate.
Mm-hmm.
Uh, I think, I think ganon. Pero siguro personality ko lang talaga yon maging shy and all. Pero, uh, so, Uh, well, long story short, in high school, nakatayo ako sa isang street, merong mga umiikot na may dalang yellow booklet na nagsishare ng gospel.
Okay.
Oh.
So, back then, hindi ko pa alam kung na gospel yon. Basta we, we went to church, we're fine, you know. Depende rin. Kung, kung maaga kami nagising, doon kami sa uh, U C C P sa Baguio. Kung
Mhm.
Mm-hmm.
late kami nagising, doon kami sa cathedral. You know, we <laughs> so covered kami sa Sunday.
<laughs>
Ganun ang life namin. So, so we were all, we all believed in God, you know, God-fearing and family. Uh, but uh, so in high school, there was um, a girl who approached me sa street. Uh, naghihintay ako ng jeep noon, eh, tagal ng jeep. Nilapitan niya ako yun. Nag-share siya ng gospel.
Uh-huh.
Eh, I agreed naman. So, nag-lead siya in prayer. I prayed to receive, you know, yung gospel and all.
Hmm.
So, ayos. Umuwi ako, parang walang nangyari.
Mhm.
Pero siguro na-plant na yung seed doon sa heart ko. Dahil after that, parang, you know, I was, I wanted to know more.
Amen.
Hmm.
Uh, ngayon, na-invite ako sa isang another church uh, sa U B C Baguio. Na-invite ako doon. So, I started attending. Tapos, may mga, may mga invitation. Uh, so, mag tataas ako ng kamay.
Mhm.
Magre-receive na naman ako sa Lord. <laughs> So, sab-, kung may nagtatanong nga, anong kailan ka nag-receive?
Ah.
Ewan ko, dahil sixteen times ko yata tinanggap ako.
<laughs>
<laughs> Dahil at least, kabasta, ano, raise ako ng raise hand, receive ako ng receive, you know. Uh, but uh, I think it was later in, uh, yeah, after high school na, nag-attend ako ng youth camp sa U C C P. And then, meron yung speaker doon na he explained, he explained how, yung assurance of salvation, yung, you know, once you receive the Lord, <laughs> you know, He's not going to leave you. Uh, nag-stick sa mind ko yon. So, pag uwi ko, uh, parang, uh, parang mas nagkaroon ako ng assurance na, ah, uh, ganun pala yon. So, I wanted to know more. Nag-attend na ako ng Bible study. So, meron ng hunger.
Mhm.
Slowly. Very slow ang aking, so I would say yung, yung journey ko with the Lord is very slow. Dahil it took long before nabaptize ako. And then after baptism, hindi pa rin tuloy-tuloy.
Mhm.
Balik na naman ako dun sa pinanggalingan ko. You know, it's like, it just
Hmm.
Hmm.
very, uh, but then, hindi ako tinantanong, ay, tinantanan, if that's the right word. Hindi ako tinantanan ng Lord.
Amen.
Talagang pinursue niya ako. And, and I, I could see that sa buhay ko. So, um, later na, gusto ko pang maka-learn more, no? So, member na ako ngayon ng sa U B C. Nag-member na ako, or uh, active na ako.
Tapos merong, uh, the message was about growing in the Lord. You know, what are you doing so that you will grow more sa Lord? Ganun. So, sabi ko, oo nga. Sabi ko, dapat mag-aral ako. Eh, P B T S is in Baguio and uh, affordable naman yung mga, mga fees.
Mm.
Sabi ko, mag-aral kaya ako ng ano, na, na you know, at two, two subjects. Eh, eh, interested na ako noon sa mga pastoral care subjects. Yung,
Oh.
Mm-hmm.
di ba, yung sa counseling, sabi ko, parang it was actually more for, not for ministry, but I felt I needed it. Yung nafe-feed ako. So I attended workshops sa, sa church, may nagli-lead ng workshop ng mga pastoral care.
Iho.
Nag-a-attend ako dahil I felt I, that's what I was looking for.
Mhm.
Tapos, mm-hmm. nag-attend ako ng seminary. Ay, na, hindi pa. Um, nag, nagtawag ng invitation yung pastor. So sabi niya, anyone would like to grow in the Lord? So, nag-forward ako. And then, nung, di ba, bubulungan ka ng pastor.
Mhm.
So, what was what is your decision?
Mm-hmm.
Sabi ko, I want to study some subjects in the seminary. So, ha, tuwan-tuwa naman siya. Mamaya in-announce na niya, lady, ano, brothers and sisters, we have two here who are have decided for baptism, and we have one sister here who has decided to go into full-time Christian <laughs> ministry.
<laughs> Wow!
Sabi ko, ah, no, no. <laughs> Hindi yun.
<laughs>
<laughs> So, but, talk about the Lord, ano, how He works. Yung confidence for that, yung mga deacon, mga teacher ng Sunday school, yung mga ano, they came to me and hugged me and said, we've been praying for this, we saw this in you.
Yeah.
They, you know, hug.
Mm.
Yung, you know, iba yun eh, yung parang I got the, the affirmation of the church. And then parang, siguro ano, na, style na rin ng Lord, dahil alam niyang hindi ako papayag pag, <laughs> pag
Hmm. Oo.
<laughs>
hindi ganon. So, because of my low self-esteem. So, slowly, slowly na build with the affirmation ng church, support ng mga church members. Tapos may mga ate-ate doon na, you know, that they'll say, oh, yeah, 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 you can do this. We'll, we'll support you. Yung mga ganon. So, kaya ako napasok sa seminary. Until it became ministry na, for the sake of ministry, uh, more than uh, personal enrichment. <laughs>
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's, that was, that's my journey sa, sa walk with the Lord. In a nutshell.
Alam mo sa, uh, yes, Sister Grace, normal yun eh. Marami sa mga lumaki sa church, ano, naririnig natin, exposed tayo sa, Ate Maru, exposed tayo sa mga gospel preachings, ano.
Mm.
So, para sa nakikinig, iniisip niya, teka, dapat kong iayos ang buhay ko sa Panginoon. Kaya normal yung nagtataas sila ng kamay ulit, ang palagay nila, teka, mukhang hindi yata tama yung nakaraan na. Pero ang assurance ay binibigay sa atin ng salita ng Diyos, pag tayo tumanggap sa Panginoon, kahit doon sa kauna-unahang pagkakataon, tayo tinanggap ng Panginoon at nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Siya na kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay. Ito ang sabi sa atin ng, ng, ng banal na kasulatan. Ano po? Kaya mabuti din naman na Kay Sister Grace, nakita niya yung pangangailangan na talagang iayos ang kanyang kaugnayan sa Panginoon.
Mhm.
At uh, hindi naman po mali iyon na yung iba kasi nagsasabi, minsan mo lang tatanggapin, yung iba actually rededication nila sa Panginoon yun eh. Kaya particular na sinabi ni Sister Grace na narinig ko na noong inanyayahan siya kung sino ang ibig magbigay ng commitment sa Panginoon.
Mhm.
At ang commitment ni Sister Grace na ibig niya maglumalim sa salita ng Diyos na bunsod na nga na siya ay nakapag-aral sa uh, seminary at uh, hindi nagkakamali ang Panginoon, Sister Grace.
<laughs> I know.
Alam niya ang kanyang ginagawa.
<laughs> Marunong siya.
Eh, yung po iyong self-esteem, naniniwala po ako na na-develop po yun at ngayon po, siyempre, pagka kayo'y nasa gawain ng Panginoon, eh, humaharap tayo sa tao at na-overcome natin yun.
Oo nga eh.
Ano po?
Oo, of all pl- of all places naman, ano, of all things, naging pastor's wife ako, <laughs> tapos naging chaplain pa. Hindi pwedeng hindi humarap sa tao.
Praise the Lord!
<laughs>
Uh, sa bagay, pag-uusapan natin next Saturday, ang ministry ninyo ni Pastor Keith.
Hmm.
Speaking of your chaplaincy, saan po kayo chaplain, uh, Sister Grace?
I do I used to work sa Kais- Kaiser Vallejo, Kaiser Hospital.
Opo. Aba, in, minsan din nakakapag uh, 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 work din ako as chaplain sa Kaiser, sa ospital dito sa sa Valencia.
Ah,
Kailangan-kailangan ng mga chaplain sa ospital, lalo na, lalo sa mga may pinagdadaanan.
hmm.
Nakakatuwa ang uh, ang story ni Ate Grace. At fluent pa din po ba kayo sa salita sa Baguio, sa Ilocano?
Ilocano, I try.
Uh, pwede po bang batiin niyo yung ating mga tagapakinig sa bahagi ng Norte sa dialect na Ilocano?
<laughs> Ah, okay. Uh, I will try. <laughs> Naimbag nga aldaw, kadakayo amin. <laughs> And, oh, no more. That's all I can
Okay, basta mahalaga ading nasayaat ka at mag-agkararag tayo mamaya, yun ang mahalaga sa at
Talaga, nasayaat. <laughs> Sapay kumaet, na, na, nasayaat kayo amin. <laughs>
<laughs> At uh, si Ate Maru magaling sa Ilonggo, si uh, Sister Grace magaling sa sa Ilocano.
Mhm.
Ang pagkakaalam ko, yung Ilocano sa Baguio at Ilocano sa ibang bahagi ng Ilocos region, may kaunting twist eh. May, may pagkakaiba-iba rin.
Yes, iba.
Parang Tagalog, Tagalog sa Bulacan, Tagalog sa Batangas, medyo iba ng bahagya.
Oo, Batangas. Mm.
At uh, but samantala muna tayong babalik kay Ate Maru. Ate Maru, nakakatawa kausapin si Ate Grace. Alam ko meron kang patalastas para sa atin. Ilonggo, Ingles o Tagalog? Ikaw na po.
<laughs> Bago ko sabihin yan, imbitahin natin ang mga ating tagapakinig. Uh, talking about uh, self-esteem, for all you know, a lot of people siguro hindi makapaniwala na very low din ang aking self-esteem.
Oh, really?
But yes, yes, yes.
Hindi ko po nahalata yun, Ate Maru.
<laughs>
Uh,
<laughs> Halata nga eh. But anyway, habang habang kinikwento ni Grace, I, I can identify myself.
hmm.
Because siguro sa uh, sa family din, eh, ang dami namin eh.
Mm.
Sa kami. <laughs> So, kuminsan, eh, pang, pang pito ako sa, sa sampo. So, hindi ka na masyadong uh, naaasikaso din um, ng, ng parents mo. There's so many things that they do. Pero yung self-esteem, uh, even though nung grade one ako, maski alam, hanggang, hanggang high school, maski alam ko yung answer, hindi, hindi, hintayin ko na tawagin ako.
Mm, mm-hmm. <laughs>
Hmm.
Eh, parang nahiya ako.
Mm.
Parang, ay, wag na lang. Parang ganon. You always, aatras ka palagi, aatras ka palagi. Kasi wala eh, walang, walang lakas na loob. But then, when the Lord found me, it changed.
Mm-hmm. Yeah.
Talagang binaligtad ng Panginoon. That's why I'm, I, I am what I am right now. It's because of amazing grace.
Mm.
Kaya,
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Ako naman, Ate Maru, iba.
But for the Lord. <laughs>
Si Ate Maru alam masagot, ayaw magsalita. Ako naman nung grade one, hindi ko alam masagot. Salita ako na salita, kaya lagi ako napapaupo. <laughs> At uh, <laughs> si Ate Maru, daling patawanin.
<laughs>
<laughs> Sige, Ate Maru, may patalastas ka po. <laughs>
ating programang We Can Do It. Ito, tawanan dito. Ito, make your, make your life so, so good and enjoyable dito sa ating program. Ito, ito kasi si Kuya Dave pala pat, papat <laughs> so, so ang ating programang We Can Do It ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
<laughs>
At ganoon din sa ating mga tagapakinig dyan sa Koronadal, South Cotabato. Take note po, ang ating programa, programang We Can Do It ay napapakinggan sa D X K I ten sixty-two sa inyong mga radyo. At ito po ay tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media. Uh, tell your friends about our program.
Ate Maru, nakakatuwa ka lagi magbigay ng announcement. Lagi ko inihintay yun eh, yung kung saan-saan tayo naririnig.
Oo.
At ini, akala ko mag-iilonggo ka eh, buti ginawa mo na lang sa Tagalog.
Pwede man ko mag-Ilonggo kay uh, sang pagbakasyon ko bala sa Bacolod, baw, na-revive ginako Ilonggo kaya Dave ya. Eh, gusto ko gani mag-Ilonggo na lang. <laughs>
Oh, talaga, I could not have said it better than that. <laughs> Ate Grace, nakakatuwa ang iyong uh, buhay at ang iyong uh, patotoo, ano po. At uh, siyempre sa darating na Sabado, kayo ulit ni Pastor Keith ang ating magiging panauhin para marinig naman natin yung patungkol sa inyong ministry, inyong buhay bilang mag-asawa. Maaari po ba kayo magbigay ng uh, ano man, paanyaya o hamon sa ating mga tagapakinig? Maaring meron tayong mga nakikinig. Normal sa mga Pilipino yan na timid, mahiyain, nagkakaunti ang self-esteem nila. Naranasan po ninyo yan. Ano po, ano po maaari niyo masabi sa kanila at uh, higit sa lahat na maanyayahan sila lumapit sa Panginoon? Sige po, Ate Grace.
I think ang best na masasabi ko is really yung confidence na binibigay ng Panginoon. Um, kung hindi sa Panginoon, hindi ko gagawin itong <laughs> ginagawa ko. Kahit ito siguro, hindi mo ko mapapaharap sa camera.
Mm. Oh, wow.
Um, pero ang, you know, uh, really trust in the Lord na hindi kanya, you know, kung, kung ang Panginoon ang iyong ginag, you know, if you're depending on God's strength, and then maniwala kang mahal ka ng Panginoon, you know, nothing else will matter. Kung anong sabihin ng ibang tao, hindi na importante. You know, kung anong is- isipin ng Panginoon about me, kung anong, um, how He looks at me, how He loves me, yun, yun ang ginagamit ko.
Yeah.
I mean, yun ang, anong tawag doon, pinangangatawanan. <laughs> Is, uh, pinanghahawakan is God's love.
Pinanghahawakan. Opo.
And that's the only confidence na ano, you know, yung dependence sa Lord. Kaya pwede mag mag-fade na lahat yung yung anong Siyempre kasi ang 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 shyness, ang timidity lagi nang in, nating iniisip, ano sasabihin ng tao, ano na lang ang ganito, nagiging masyadong yun ang priority. Pero pag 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 ang Panginoon ang nasa buhay natin, hindi na yun priority. It, it's really what God thinks about us. And then it doesn't really matter anymore. But of course, meron pa ring stage fright, meron pa ring anxiety, na andyan, andyan yan palagi.
Aba, siyempre.
Pero pag ano, balik sa Panginoon, tapos babasahin mo yung, yung salita, ma-assure ka na naman na, oh nga, mahal ako ng Panginoon, that's all that matters. You know, I think that's all that we can, you know.
Amen. Aba, maging sa mga character sa Biblia, si Moses eh slow of speech, ano ha?
Oo nga. Oo nga.
At uh, maging si Andrew, mahiyain yan. Pero ang ginagamit ng Panginoon, iba-ibang klaseng tao.
Mm-hmm.
Mahiyain man kayo, ano man ang inyong uh, personalidad, kaya tayong gamitin ng Panginoon. Basta ibigay natin, isuko natin ang ating buhay sa Panginoon. Siya ang gagamit sa atin. Para tayo mga bombilya eh, ang mahalaga nakakonektado konektado tayo sa power source.
Mm-hmm.
At yan ay magliliwanag. Sabi nga ng mga bata sa kanta nila, this little light of mine, I'm gonna let it shine.
Gonna make it shy.
Mapa nasa Baguio, nasa Vallejo, at uh, ba, siyempre po pag-uusapan natin sa darating na Sabado, uh, take us through your, your ministry journey. Galing pong Pilipinas. Sa Pilipinas po ba kinasal ni Pastor Keith o dito na po sa Estados Unidos?
Oo. Sa Pilipinas, sa Baguio.
And then magkasama po kayo sa ministry sa Baguio, ano po?
Mm-hmm. Aha. Yes.
And,
Wow.
Tapos, tapos sabay na rin kami pumunta rito.
Nung tinawag ako dito sa church.
Okay, at, at ang church po natin dito ay nasa Vallejo. Ito po ay Life Church, ang gandang pangalan.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
At uh, ang uh, inyo namang gawain dyan ay dinadalangin namin na patuloy na gamitin ng Panginoon at marami pa ang inyong madala sa, sa Panginoon.
Mm.
Panayam natin at kinakapanayam natin ang ating uh, kapatid na Grace Paraguas Hainga, may bahay ng ating Pastor Keith Hainga. Sila'y uh, magkasama na sa buhay simula pa ng mil nobesyentes nobenta y dos. Binibilang ko, ba thirty-three years na rin yan. At magkasama sila sa gawain sa mahaba-haba na ring uh, panahon. Nakakapagpala po ang inyong buhay, Sister Grace, at kami po ay patuloy na dumadalangin para sa inyong uh, buhay. At mga tagapakinig at mga manonood, tandaan natin na ang mahalaga sa ating buhay ay hindi yung tayo maging relihiyoso, kundi magkaroon tayo ng kaugnayan sa ating Panginoon, sapagkat siya lamang ang tanging daan. May awitin sila Kuya Keith noon, Ate Grace, ewan ko lang kung narinig ninyo yung uh, ang, siya ang daan, siya ang tulay, at ang Panginoon ang ating uh, pag-asa para sa, sa buhay na walang hanggan. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo at maririnig namin uli kayo sa darating na Sabado. Ate Maru.
So, um, muli, maraming maraming sa we have learned a lot of, uh, of, uh, lessons dito sa ating programa, ano, Pastor Dave, galing po sa mga, uh, buhay ng ating mga guests dito. Eh, talaga namang, uh, napakaganda ng mga kwento na may kwenta. Kasi maraming kwenta, di ba?
Mm-hmm.
But, uh, pag, pag ang kinukwento mo ay ang buhay ng ating Panginoon, swak na swak yan. Eh, talagang may...
Amen. <laughs>
Oh, o muli mga kaibigan, ipagsabihin ninyo ang ating programa, We Can Duet. Ito po ay napapakinggan sa F E B sa Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V at ganoon din sa D X K I ten sixty-two Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko trenta. So kami po ay pansamantalang magpapaalam mga kaibigan, pero babalik kami sa kalooban ng ating Panginoon. So ito po si Ate Maru Cepeda Javier, nagpapaalam kasama
Dave Marcelo po, at kinakatawan ko po ang ating kapatid na Grace Paraguas Haingat. Maraming salamat din sa ating mga producers at engineers sa control. Nariyan ang kapatid na Phil Lagtapon, nariyan ang kapatid na Desa Magtunao, at salamat din kay Ate Joe. Nagpapasalamat kami sa inyong pakikinig at tandaan natin anuman ang ating sitwasyon sa buhay, kakayanin natin sapagkat kasama natin ang Panginoon. Si Apostol San Pablo nagsabi na Kakayanin ko lahat ng bagay kay Kristo na nagpapalakas sa akin. Kaya sabay-sabay tayo, Ate Grace, Ate Maru, pagkasama natin ang Panginoon, ano man ang ating sitwasyon sa buhay, we can do it!
See you again next week, mga kaibigan. Thank you and God bless us all.
Amen.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.